Ano na kayang nangyari dito sa isang pulahan na ito? Tinupad ba niya ang kanyang pangako, ang kanyang binitawang salita? Pero yun nga, ang pagkakakilala kasi natin sa mga pulahan, katulad ng kanilang leader din, katulad ng kanilang idolo, wala naman sa kanila yung mga salitang pangako. Talagang, ang ibig sabihin sa kanila niyan ay yung tipong mapapako rin. Salita na hindi natutupad, puro lang mema. Gano'n naman yung mga yan. Sa salita lang natin nakikita yung tapang netong mga pulahan. Sa salita rin lang natin nakikita yung unity kuno netong mga pulahan. Pero sa totoong buhay, mga duwag etong mga to. Sa totoong buhay, mga mangmang etong mga to. Kaya nagkakaganito ang ating bansa. Alright, eto. Medyo matagal na to eh. Etong isang ito na pulahan. Sabi niya kasi, buo daw ang loob nila. Lalo na siya kay President Marcos or Marcos Jr. na bago daw magpasko noong nakaraang taon ay magiging 20 per kilo ang bigas. Ayan. Ulitin natin ha, hindi naman daw yun pangako ni Marcos Jr. Yun daw ay pangarap nating lahat. Okay. Sino ba naman kasi ang ayaw sa mababang presyo, lalo na po ng bigas? Natural, gusto natin yan. Pero una sa lahat, siya po ang nag-initiate nung pangarap kuno na yon. Lumabas na lang na pangarap, pero ang totoo niyan, ginamit niya yon para bumango, para gumanda ang kanyang stance bilang kandidato. Isang malaking factor yun, eh. Isang malaking bagay yun eh. Nauto niya talaga at napaniwala ang napakarami nating kababayan katulad po neto. Na kuno nga, kung hindi mangyari, ay kakain daw siya ng tae. Tignan natin. Napakaganda pala ng naisip niya para mag 20 pesos per kilo ang bigas. Di pa daw niya sinasabi. Para surprise. Yan. Ito yung sinasabi ko na matindi na yung pagiging uto-uto ng mga kababayan natin. Madaling maniwala kahit wala namang mga basihan yung sinasabi. Yung kahit napaka-imposible yung binitawang salita ng isang leader katulad ni Marcos Jr., abay naniniwala eto mga kababayan nating uto-uto. Di pa daw niya sinasabi, meron daw siyang plano. Ang plano, lalo't para sa pangkalahatan, lalo't para sa ating bansa, dapat po yan ay sinasabi. Dapat po yan ay malinaw sa ating mga kababayan, sa ating lahat, para kahit papano, hindi tayo mawala ng pag-asa na totoong mangyayari nga.
Yung inaasam nating lahat. 'Di ba? Mangyayari yan before Christmas, sabi. So ano bang nangyari? Before Christmas, aba, lalong nagtaasan ang presyo ng mga bilihin. Siyempre, yung bigas ay hindi pa huhuli dyan. At sa ngayon nga po, ang pinakamababa sa nakikita natin ay nasa 40 to 50. Naglalaro dyan. Merong 60. Merong more than 60. At sabi nga ni Duterte, ay mukhang aabot ng 90 per kilo ang bigas bago naman magpasko ngayong taon. So yan po ang nangyayari. Sana kung kahit papano ay naging or lumapit man lang, naging close to 20 man lang, siguro kahit papano good achievement na yon na itong si Marcos Jr. Pero ang nangyari kasi, naging triple po ang presyo ng bigas. So ano yun? Napakaliwanag po na panloloko sa taong bayan. Yung sinasabi na surprise, at kuno nga ay may plano, may ginagawang paraan para nga masolusyonan itong presyo or itong krisis sa bigas. Nako, ulitin ko, mema. Mema lang at kulang na kulang sa gawa ang mga katulad ni Marcos Jr.